Shout out sa ating lahat, mga idol. Tulungan natin to. Walang katulong eh. Tanghaling tapat na kasi yung dating niya. Maaga kasi dumarating yung mga bangka kaya wala siyang katulong ngayon. Ayan, si paring Tukoy oh. Tulungan ko lang to. Kawawa naman. Hintay pa tayo ng katulong. Ay, nakasapatos pa ako oh, mga idol oh. So, tatanggalin natin yung sapatos. <laughs> Tatanggalin natin yung medyas. Tulungan natin to, mga idol.
Anak ko.
So, hinihintay pa yung mga anak. Yan natin dito yung ating sapatos, mga idol. Sayang naman. Ayun oh, meron pang isang parating oh. Ito, may sako pa oh. Haba oh. So mabigat-bigat din to, mga idol, kaya kailangan na may katuwang mga apat na lang sana na tao. Wala patukba ito, mga idol eh. Pero yung patukba, mga idol, yung nagtutuna sa tabi. Nagtutuna sa tabi lang ito, mga idol, nagtutuna sa mga barges, sa bahura. Ang gamit nila, mga idol. Pantanigi, yan, pantanigi, tuna, sortes, lasugi ang nahuli nila, mga idol. Yung sa kwan. Lambat pa oh. Ano, lalambat din, mga idol. Wala yatang huli. Wala yatang huli si Tukoy. Kawawa naman. So, parating. Yun. Doon mayroong nakakatuwang oh, madami. Baka doon may huli, mga idol. Wala pa. Iwan.